Hello mga kagori, good morning! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka sa channel na to, huwag ka mag-alala dahil welcome na welcome ka kagori! So for today's video mga kagori, pupunta kami ngayon ulit sa Suba. Ayan, oh, excited na excited na sila oh. Ayan, so pupunta kami ngayon sa Suba mga kagori. Manguha na naman kami ng mga shrimp, mga small crabs, sure, small crabs. <laughs> Ayan, so magbubudol fight kami mamaya doon mga kagori dahil today is Sunday. So lahat kami pupunta doon and we will see you there mga kagori.
Challenging part.
So yun guys, malapit na kaming makarating sa Suba. But before we proceed to Suba, dadaan muna kami sa tree house. So iwan namin yung mga gamit and then yung mga bata, doon lang sila mag-stay. So mamaya update namin kayo guys pag andun na kami sa tree house. Disclaimer lang, dito kami sa, alam mo yun, sa lupa ng papa ko yo. Papa ko yo. <laughs> Anong papa ko yo? Ng papa ko. So hindi naman kami maliligo ng suba. Gagawin namin, mangunguha lang kami ng mga shrimp, ng mga small crabs. Sure, small crabs. Ulit-ulit die, small crabs. <laughs> Ayan, so mamaya guys, update namin kayo. See you there! Baru.
Ah, manggunit pag siya nako.
Oh.
<laughs>
Oh no.
Oops, oops. Uy. <laughs> Ba't pet mo nandito, Gori?
So ayan guys, nandito na kami sa tree house ni ate. Te, hi ka muna sa vlog natin. Hi. Ayan.
Hello.
Ayan. <laughs> So dito na kami sa tree house mga kagori. So ngayon, iwan lang namin yung mga gamit. Then pupunta na kami ng suba. So yun guys, ito, aakyat tayo ngayon sa tree house. Baka malaglag. Dai, video mo ako, Dai. <laughs> Baka malaglag ako dito eh.
Kami dai dinhi. Magbudol fight kami dinhi. Ah, butang
Uy, ang dumi ng paa mo, Dong.
Tabi.
Oo, dahon na diha.
Yan!
Ari gani dire kay
Dito na tayo. Dito na.
Ayaw mag-focus.
Ay.
Bumaba ka, ang dumi pa ng paa mo, Dong.
Ay, oo nga pala. Tabi.
Ito yung view ng treehouse, guys. It's so pretty. Like, oh my God.
So yun mga kagori, iniwan na muna namin sila doon, yung mga bata sa tree house. Ngayon, didiretso na kami doon sa suba para manguha na ng shrimp at ng crab. <laughs> So we're here now in Suba and it's time for catching. So keep on watching guys.
Ang tanga.
Because it's hot here and I don't have slipper. So I'm gonna step here so that it's not hot. Hot. So guys, as you can see here now, so that's the suba I'm talking about earlier in this video. So we're going to catch and put all the shrimp and crabs here in our tab, and after that we will go back to our tree house and we will cook it and we will start boodle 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 fight. Okay guys, keep on watching. So now guys, we're here in the middle of the river. So this is what we call the amatong. Amatong, okay? So a lot of stones, put it all together. <laughs> English pala.
Sige na, umayos ka na.
So ito yung tinatawag namin mga kagori na amatong. So makikita nyo, pinagtumpok-tumpok yan ng mga bato. So yung mga shrimp, nandyan yan sila sa loob. So ngayon itong net, lalagay natin siya sa ilalim, then tatanggalin natin mga bato, and then let's go, catch them all, Pokemon! Tara! Paano, meron pa rin.
Oh, meron naman ni.
Oh.
Dami-dami naman.
Na.
Buha natin. Guys, tingnan nyo nakita namin.
Ito yung sinasabi nilang ugdok.
Ogda. Hindi siya kasili, guys.
Hindi siya kasili.
Kasi kalabuyo siya, <laughs> kalabuyo.
Yan.
Pumapatay daw siya ng ano, kalabaw.
The Carabao.
So, hindi natin siya kakainin.
Oh, at
Papakawalan lang natin. Bye! Uy, yung ngayon.
Time check is already 1 o'clock.
12:32.
sila?
12:32.
Oh, tara, let's go.
So ayan mga kagori, tapos na kaming manghuli ng mga shrimp, ng mga crabs. So babalik na kami sa tree house para lutuin and we will eat our lunch. So ito yung mga nahuli namin mga kagori, oh. Ayan.
Wow.
Ayun, nahulog.
Ala, may nahulog pa.
Tapon pa. Sayang. So marami-rami na rin to guys.
Linisan pa yan.
Crabs, mamaya lilinisan natin and it's cooking time! So we will cook it later guys for you. We will see you next montage.
Montage.
So ayan guys, nandito na kami ngayon ulit sa tree house. So ayan, we will cook the food and we will eat kasi sobrang gutom na ang aming mga bulati sa tiyan. So say hi guys up there. Say hi.
Hi.
So how is the feeling up there?
Okay. It's okay.
Fine. Wanna live here.
Okay. Huh? Wala ka sa akin, huh? Wala ka? Wala ka? Wala ka? Huh? Okay, so where is the...
Okay. Ah! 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 Ow.
No, kaday.
I'm so sorry, Mr. Krabby.
But we need to kill you.
But we need you. We're <laughs> hungry. We're Hungary. We're Hungarians. Huh? No, do. Do you like that? You like that?
Yes, I like it. It's delicious.
Casey! Hi, Casey! Say hi! <laughs> Sa mga shrimp.
Look, mulihok lagi yung sa tita.
May tagdi mo presyo pero may
Oh no. Naman kay ate.
<laughs> Ala, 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 ala. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Sorry.
So sorry. Sorry, sorry.
<laughs>
Asa man sakit?
Ay, ano ba yan?
Sorry, baby.
Wala. Asa man?
So,
Daddy's
Adi ha?
no, di kutsara de.
making shrimp.
Lisod-lisod po.
Uy.
Oh, wow. You are going to cook?
Yep.
Hangin?
Yun na lang sa daig.
I do want to do it. Okay, Daddy is cooking crab and shrimp soup again. Crab and shrimp. But
Where's my phone? Up here.
where did you put it? Upstairs. Up, I mean, yeah, upstairs. No.
Para ko ang kwan langga. Cellphone, video sa ta.
Daddy.
Mana? Haluoy sa crab. Daling ambak yung usa. Tingnan mo yung isa, oh. Isa, oh.
No. Yan taas. Ano. So yan guys, it's time for eating, eating, eating. So ayan yung budol-budol namin mga kagori. So we will eat now. So ayan, kain na muna kami mga kagori.
Time to Ikaw, te. Ito na lang akong sausaw, te. Dapat natin pwede na ako.
Kamot na
Busog.
Hawa ko sabi. So ayan mga kagori, tapos na kaming kumain and we will relax for a while kasi medyo nakakapagod, naantok. Tulog-tulog muna kami.
Yes, yes, yes.
Siesta time. So, mamaya guys. <laughs> So yun guys, dahil hindi na kami makakakuha ng buko dahil ayan, medyo makulimlim na, papaulan na ngayon. So, we decided to go home na lang and papahinga na kami. So, I hope guys, nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. At kung nag-enjoy ka, give us a like, share, and subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload na videos ni Gorikong. See you next video mga kagori. Bye!